Kung may itinanim, may kakainin. Kung may tiyaga, may nilaga. Kaya para sa grupong nagtataguyod ng livelihood program sa Bicol, kayang-kaya nila ang magtanim ng palay at gulay. Sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, sari-saring gulay ang tatlong ektaryang lupain na ito. Ang grupo, walang iba kundi ang Solid Volunteers of Bicol. two thousand nineteen bago mag-pandemic nila sinimulan ang programa. Mula Albay, narating ito ng Camarines Sur hanggang Sorsogon.
Bilang isang citizen, natutuwa po kami na nakakapag-distribute kami ng murang ano, murang pagkain, itong mga gulay. Alam naman po natin ngayon na meron tayong ano, meron tayong problema pagdating sa presyo ng mga pagkain. Ito po, pag ito po hinarvest, uh, inap- ibinebenta po ito ang, ang iba nito sa karatig po lang at nasa murang halaga. Yan po ang advocacy namin na magkaroon ng murang pagkain sa lugar namin.
Ito po yung mga pananim na okra na anytime ay pwede na rin ma-harvest at maibenta rin po sa palengke or sa mga karatig lugar dito po sa Albay, ano? Yan, malawak din po yung taniman nila ng okra. At kung mapapansin ninyo mga kababayan, marami na pong bunga yan. Yan. Ito oh. Yan oh. Yan. Lahat po yan ay may bunga na. Yan. Meron pong taniman sila ng upo, no? Yung upo nila mga kababayan ay nagkalat ngayon, hindi na po mapapakinabangan. So yan kung mapapansin natin po. Marami po itong mga upo na ito. At mamaya ay uh, maitanong natin po sa kanilang grupo kung bakit nangyari ito na hindi po na-harvest kaagad itong upong ito. Sayang, ayun oh.
Kukuyan pa ako mag magka ano pa doon, hindi man mabibinta, sayang man ang gasto.
So sa pamamagitan po ng grupo, hindi nyo ba hinanap po ng mga magiging buyer ito?
Ayaw naman kunin ng ibang buyer kasi may nang ang bintahan.
Wag silang mawawala ng pag-asa kasi um, ginagawa namin po ang lahat ng pwede namin gawin na maka, uh, makahingi kami ng tulong, matulungan sila kasi ang ano namin is, ang advokasya namin is abante lang. Kahit na nahihirapan tayo sa buhay ngayon, um, dire-diretso pa rin kasi um, kung tatambay na lang tayo, hindi na natin um, itutuloy yung pagtatanim kahit papano, uh, mawawalan, lalong Ano, nagmamahalan yung mga bilihin, nawawala yung ano, yung mga local farmers.
Sa mga iba pang miyembro ng grupo, naniniwala silang kung mas maraming maitanim, mas marami ang kikitain. Kaya karagdagang tulong ang kanilang hiling sa pamahalaan.
Kung sa pagtanim naman po, maganda naman po yung kinalalabasan. Kung maganda din naman po yung ani ng mga pananim. Pag ah, sikaso, abono, tas yung patubig po.
Meron din sakahan ng palay pero ang ibang parte nito napabayaan dahil sa kawalan ng tubig at abono.
Makahingi po ng tulong kahit sa pang-abono po. Yan.
Kailangan nyo po talaga ng abono.
Opo, abono po yan.
Ayan, saka yung patubig.
Tubig, tubig po, tubig.
Yung dadaanan ng tubig o irrigation.
Irrigation.
Kasi doon sa kalsada, mayroon dati doon na tinatawag ng daanan ng irrigation. Nung inayos yung mga kalsada, sumikip, kaya umina yung tubig dito.
So sa madaling sabi po, natakpan yung irrigation.
Oh, yun, natakpan, oh. Baga na, oh, nagbara, oh, kaunti na lang yung pumapasok na tubig, kaya hindi na umaabot dito.
So wala nang napuntang tubig dito.
Dahil kami, oh, isa kaming mahirap, kailangan namin ang suporta ng galing gobyerno na mabigyan man lamang kami kahit konting tulong para sa ikadadagdag kan sa aming pagsasaka para umunlad naman kami.
Kagaya po ng abono, saka mga binhi.
Gaya ng abono, binhi, pang-spray, yun po ang aming pangangailangan.
Okay.
Katulad ng sa fertilizer baga, sige, mahal ng mahal, pataas ng pataas. Tapos ang bilihan ng palay, mababa.
Kumusta po yung inyong palayan, kuya?
Sa ngayon, hindi mo masabing mahina, hindi rin masabing maganda. Tamang-tama lang.
Pero nakakasuporta.
Kahit paano, nakakasuporta.
Nirerintahan lamang nila ang lupang kanilang tinatamnan pero sa pursigido silang makatulong at maitaguyod ang sariling pangangailangan ng pamilya at iba pa nating kababayang may makain sa kinabukasan. Sa kasaysayan, halos mabura sa mapa ng Bicol Region ang Barangay Lidong Santo Domingo Albay dahil may mga nasawi at natambunan ang ilang porsyon ng barangay na ito matapos manalasa ang bagyong Reming kasabay ng pagragasa ng lahar noong taong two thousand five. Subalit sa likod ng mga naranasang kalamidad, nagsikap bumangon ang mga residente at bumalik sa normal na pamumuhay, sa simpleng hanap buhay at may pagkain sa hinaharap. Para sa B B M Movement, Bing Alerta, Lidong, Santo Domingo, Albay.
Join B B M Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa B B M Movement F B page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa B B M Movement, gusto namin busog ka!
B B M Movement. Bansang busog ang mamamayan.